Hi guys! For today's video, hello, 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 hello. Palistambulan to guys. Wala pa tayong pambiling microphone, kaya ito na lang muna. Feeling. Hindi ko pa to napanood guys. Magkasama si Alex at si Kamangyan Vlog. Tara, let's go.
Ang alam kasi namin ni Mikey, yung may gin. Gin ako.
Kainin.
Parang bukid.
Eh, hindi alam kasunod.
Kami ay magtatampisaw at maglalangoy na. Ay, may butang din! Ay, sorry. Wala pa. Pag wala kang bidet.
Grabe si Alex, ang kulit-kulit lagi niyan sa vlog niya.
Manloloko ka! Manloloko ka! Sabi mo ako lang ang mahal mo!
Ay, nagalit na pala. Uh, masaya siya. Ay, gumagaling na ako dito. Ending nito, papauwi na kita sa Maynila.
Mm.
Kami ngayon. Sa
Yes, mama.
Maganda sa probinsya tumira kasi simple lang ang buhay sa probinsya.
Sleep muna ako. Ngayon, dahil nakapag-siesta na tayo, anong kakainin natin, Iha?
Tino...
Ang simple lang ni Kamangyan Vlog. Cute siya.
Ingredients natin.
Naks.
Siyempre, unang-una, kailangan natin ng manok. Pero dito pala, kinakain pala nila yung...
Grabe, ang ganda. Ang ganda ng lugar nila.
Kumuha na po kayo ng oil control.
Pwede na yan.
<laughs>
Yun.
Ay, ang galing.
Nakakamiss ulit bumalik guys sa probinsya. Kailan kaya kami magbabakasyon ulit ni nanay? Kapag may budget na.
Okay na.
Ang bawang niyo pala malalaki, hindi tinatalop din, oh. Hindi na.
Mm.
Sa probinsya dati, pag hupiesta tatay, ganito, may ganito kami.
Mm.
Enjoy na enjoy si Alex Gonzaga.
Importante sa tinola, tandaan nyo yung ginger.
Para?
Para matanggal ang lansa.
Very good. <laughs>
Luluto ako, akala mo pa anong ginagawa nyo. Kung gusto nyo pumunta rito sa Mindoro at uh, sumakay sa tricycle ho ni Nakamangyan, napakadali lamang hong tignan yan. Tignan nyo lang po yung vlogger, it's all about Kamangyan sa likod. Nagawa ni tatay. Sino lagi nagluluto dito?
Dito ho sa kubo?
Mm-hmm.
Wala. Pero pag sa bahay, yan, si tatay. Magka...
No, hindi, nung bata kayo, si tatay talaga.
Ah, si tatay. Kasi yan si tatay ay laging nasa mga handaan.
Ay, anong...
Kusmekos mo Alex.
Ay, humba.
Ay, masarap.
Joker talaga to si Alex kahit kailan.
Tupos talaga dito.
Ah, ka.
Yan na ho, ang mga manok.
Maraming buho yan sa probinsya.
<laughs>
Grabe, ang ganda dyan sa lugar nila. Nakakamiss ulit umuwi ng probinsya.
Ng manok. Wag po. Siguraduhin niyo kung sasarapan niyo yung luto. Po, nakapag-decide na po si tatay na hindi na po tinola ang iluluto.
Thank you.
Binakol na po ang niluluto.
Binakol. Dahil ang dami ho nung...
Ganito kami dito. Ang dami ko natutunan ngayong araw na to sa inyo, ha? Salamat.
Sana mabaon mo hanggang sa paglaki mo.
Salamat, ha? Kampana ng simbahan ay naririto na.
Parang naaamoy ko na.
Parang ang init ngayon, parang ang sarap ng mainit na sabaw.
Ay.
Perfect na perfect sa weather tong niluluto naming binakol.
Oo nga ni.
Iniwan na nga namin kasi ang init. Luto na ba? Lutuin niyo na yan. Nagagalit na ako. Ay! <laughs> Hindi, poke.
Parang hindi napagod si Alex. Bakit ang fresh niya?
Hindi pala, paro parang bouquet. One, two, three, go. Paro parang bouquet. Fade out na lang. Hindi ko alam. Luto yan!
Tapos na.
So, kain na tayo. Dahil napagod kami kakaintay sa ginawa ni Tatay, ni Julio.
Sarap kayang ano, kasi may dagat sa probinsya talaga.
Yan. Okay. Kami ay mag-host.
Ay. <laughs> Ah. <laughs> Parang hindi ka prepared.
Saan? Hindi nga, ayoko ngang lumangoy eh. Eh, yung kasama ko prepared.
Eh,
Parang hindi handa dyan si Alex ah.
Saan pa ba? Ay, hindi pa pala.
Ang sarap maligo ngayon dyan.
Yan, ang ganda.
Sa probinsya namin guys, tuloy-tuloy lang yung tubig doon. Kahit maglaba ka ng maraming maraming labahan, dire-diretso lang yung tubig kasi libre lang.
yan kami. Kahit ganito lang.
Ito na yung parang ano nyo, outing nyo.
Oo.
Ako naman, pag wala kang bidet, pwede na ito. <laughs>
Pag dumumi ka, tas hindi mo na alam kung paano linisin, gaganyan ka na lang.
Pagkalaang din eh, basta madiskarte ka. Anong talagang pa, basta marunong ka makisama, marunong ka mag-alaga ng hayop, pwede ka nang libre, mabubuhay ka talaga dito. Pati pag sa probinsya ka, yun nga, mapayapa, malayo sa ma-
Payapa. Ka, kahit hindi ka masyadong magtrabaho, basta dapat mabait ka, makatao ka, para tutulungan ka rin ng mga kapitbahay mo at kababayan.
Ah. Ah.
Buhay sa probinsya, walang pressure. Dahil ang kasama mo or yung ano mo, yung nagpapaaliw sa'yo, eh itong nature na binigay sa atin ni Lord.
<clears throat> Kaya nga kami guys, gusto namin pag nagkapera, gusto namin magkabahay sa probinsya. Kasi maganda talagang tumira sa probinsya, magbakasyon.
Mm.
Gulay, libre, pati yung mga gamot. Ganun tayo kamahal ni Lord, na lahat ng kailangan natin as a human being, nandito na talaga sa mundo.
Oh.
Kaya ho talaga bumisita na kayo din sa amin dahil talagang tunay hong... Ah! Lumot!
<laughs>
Iwan niyo na ako dito.
Sige.
Magpag-isa na lang ako.
Iwan na natin siya.
Kayo nang bahalang magsabi kay Mikey. Dito na lang ako.
Libre pa mga kamuting kahoy, mais, iba, o may isda pa.
Salamat, pinatuloy niyo po ako dito sa inyong pamamahay at ah,
Kapwa-tao, ang pag at pagiging marespeto sa ating kalikasan. Kaya nagpapasalamat ako sa pamilya ni Kamangyan at sa kanyang jowa si Julius at kinanay Lourdes at sa kanyang mga kapatid sa pagbukas ng pintuan nila para sa atin, para mapasilip ang buhay nila. Lastly, syempre gusto ko magpasalamat kay Tatay Nilo na napakabait sa amin dito. At syempre sa lahat ng ating mga magsasaka. Di man natin sila masyadong napapasalamatan o nabibigyan pansin, pero napakahalaga ng trabaho ng mga magsasaka sa atin lahat. Kaya sa lahat po ng magsasaka, saludo po kami. Totoo lang, mas nakakainggit pala ang buhay sa probinsya kaysa dito sa Maynila. Kaya sa lahat ng ating mga probinsyano, probinsyana, mabuhay po kayo. Ito po ang F P J's, ang Probinsyano.